May project tayo, mga boss. Dayo kami ng Romblon. <clears throat> Kalmadang dagat. Di masyadong maalon. Maagang umalis ang barko. Ano, halos walang pasahero. Ang kasama natin, oh, napagod, naka-bus naman sila. Kami nakamotor. Medyo maluwag pa sa ano ngayon. Maluwag ngayon, mga boss. Ito kami sumakay sa Lucena.
Sabi kay Victor, Next week, bili tayong ganyan.
ano? Next week. <laughs> Di nga sana ako magdadalang motor.
Ay, mahirap talaga dalhin yan.
Sabagay.
Sasakyan.
Pero kalmang-kalma ngayon.
Bigat-bigat na yun. Ay, nga lang, galing dun sa
Bilis din pala to eh, no? Tor, smile to. Tor. Kaway-kaway ka. Yun. Ito mo, kalmadang-kalmada ngayon, no?
Kalmada ngayon dito. Pagdating doon sa gitna, ewan ko kalmada pa.
Dalawa nga eh, oh. Pagod na pagod eh. Boss, pauwi kami ngayon.